Buong puso at pagkakaisa ay ipinamalas po ng lalawigan ng Pangasinan sa pagdiriwang ng ika-127 taong anibersaryo ng Araw ng Kalayaan ng Pilipinas. Sa pangunguna ng pamahalaang panlalawigan at mga lokal na pamahalaan, isinagawa ang isang seremonyang paggunita bilang pagpupugay sa kabayanihan at sakripisyo ng mga Pilipinong nag-alay ng buhay para sa kasarinlan ng bansa. Alinsunod sa temang Kalayaan, Kinabukasan, Kasaysayan, binigyang diin sa selebrasyon ang kahalagahan ng pagyakap sa ating kasaysayan bilang paalala na ang mga tinatamasa nating kalayaan ngayon ay bunga ng sakripisyo ng ating mga ninuno. Patuloy ding pinaninindigan ng pamahalaang panlalawigan ang kanilang pangako sa paghubog ng isang mas maliwanag na kinabukasan para sa mga mamamayan. Sa pamamagitan nito ng pagtugon ng mga hamon tulad ng kahirapan, kagutuman, kakulangan sa edukasyon, kalusugan at kawalan ng trabaho. Matatandaan noong Hunyo 12, 1898 ay ipinoklama ni General Emilio Aguinaldo ang kasarinlan ng Pilipinas mula sa higit o mahigit tatlong siglong pananakop ng mga dayuhan. Isang makasaysayang araw na patuloy nating ginugunita at pinangangalagaan bilang sambayanang Pilipino.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.